Hi! Happy Sakay-Sakay! After Fiesta celebration, meron kami tinatawag na Sakay-Sakay. So nagsumba-sumba kami and dito kami sa ilog. Good morning!
Hayaan niyo muna ako guys, mag-swimsuit, mag-sutis-sutis dahil one piece, one piece muna ako.
Dito kami sa ilog.
Nakatawa mo ko sa akong itsura.
Drunk blast po siya, guys. Drunk blast, may pagka-hangover blast.
Yan po.
Pabayang ama.
Uy!
Kaya kapoy-kapoy raman mo.
Pero pag
Ay! Ay! Mga platito din ha! Platito.
Ang mga lalaki ba wala tigai. Paglungag lang mo diya ganyan. Ang tagal na mga kasama namin, guys.
Pagdali na mo!
Andito na yung mga cast ng Dragon Ball. Ito ilagay ah.
William May! William May! Magdala stand!
Mangga, pinya, tapos mga platito. Iba na po color ni Majimbo, white and blue na, ay white and yellow na po. <laughs> Gwapo mong taguro. Oh. Ah. Deliver. Delivery.
Amanda kay nakabasa na ko kay nawa jud mas. Puro basa akong mga kuan man.
Oh, di ba fruits saka fish tayo ngayon.
Mangga. Empacho.
Pineapple oy.
Hmm?
Kuan ta na.
Meron pa kami pinya sa mangga.
Another delivery. Wala tayong ginamos ngayon, guys. May ginamos ba? Ano di ay? Wow! Oh! Here comes the delivery.
Bakit mahilak ako kay pagkampak sa akong dagway kay murag bala.
Grabing sili sa ginamos, oh. Sili halang. May tira pang saging. Wow!
Kami na ng tumboy nga na.
<laughs> Mura ka to si Susan kagabi. <laughs>
Lagi sila Susan, gitigaw na na akong sobra-sobra.
Bakag! Yawa ka.
Ayan na po yung janitor fish natin.
Baka pa ba sa goldfish? <laughs> Saan ko man ni karon mag-edit? Yawa ka. Halin na dire. Ay, lagi magtikang ba? Ginoo ko! Pataas na to, guys. Ayan. Kasi! Hinailig tikang, mahala ka. Makita na po na. <laughs> Kulbaan sa may screenshot.
Mari ka. Let's go!
Yeah! Asa na ang red horse? Mag-inom mo?
Unya nagabi.
Amang muni. <laughs> Puto gabi, unya gabi. Wala mo kuan niya gabi.
Gabi nagbuang dayon dayon.
Enjoy! Kain lang kami. Gutom na mga buaya.
Naana ta kay kaula no na oh.
Uulan na siya. One, two. Smile ka video man eh.
Welcome to Pakyula!
Yeah! Drone, drone. Pangit pa kayo. Teka na. Ah, na sila ulan gid ni siya ba ha?
Ba't yung ka bagay?
Bawal ang makarne.
Hindi matansin niya nga babae. Saan lagi kagawad di kay. Medyo Dionis. Dato nahulog ang nahulog ang ginangin niya.
Tingnan niyo yung sampot ni Before
Dili ka dili ka dunguan niya yung liog.
Yellow gana ya.
Hmm. Kyle, if you're watching. Oy, saan akong video kita tuyok man.
Buntis na po si
Ang umalin niya.
<laughs> Buntis na po.
Dahil umitekto talaga yung mga pinag-iinom nila.
Namo na naglamo-lamo din ng animal oh. <laughs>
Ano ko to yan na pag ano nimo pag-asa mo ng Amanda dili ata din ang ang robot naka ako may nakatutok sa video. Ano kay Los man ito sa atong di. Dili siya agluom na sa daan. Dili sa arsa.
Mm.
Saging.
Si Manang hindi naligo kasi tapos siya maligo kasi maaga siya naligo eh. Pero mamaya bababain siya. Pahinga kasi siya, nag- nag-edit.
Saging, saging.
Himala ang buwang ba wala gid gani.
Ilaw.
Asno?
Karima.
Ah, busy dito siya.
Ay naghibana man siya nagpost. So na pagpakadali pagpakadali na pero sa kanin.
Ay, client.
Pila pagkuha sa ulo.
Siguro kagahapon nga nahibulong man ato nakaabot ko ko di ari.
Pagkuha.
Mata di
Uy, si Maring ba binili?
Melmar?
Man.
Maring.
Ay sige, kuan.
Darasyon mo.
Sabi ko ng isda nga.
O di man na.
Sunog ba?
Kini lang iya oy.
Ano na yung laban? Lowa.
Kay kini ay mo labat ang iya.
Kinuko na nagmuimuis likod.
Where?
Bye-bye na.
Kaya ito sa diet.
Dali lang boy,
Dili do do manang.
Na, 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 ang ginamos.
Ito naman sa lapati namin. Talaga namang sanay na sila or hindi, hindi na sila natatakot pag nagpakain kami dito. So, sana dumami sila ng bongga pero nakaka pangit na yun ng bahay kasi puro sila tae ng tae sa may bubong. Pero may sarili naman silang bahay doon sa kulungan. Enjoy! Sinasanay namin sila dito na magpakain kami sa harap para masanay sila. At pwede na silang pakainin sa mga palad. O, di ba? one, two, three, four, five, six, seven. Pero marami pa yun sila guys. Nandun sa taas. Oh. Doon sila sa bubong nag-aanuhan.